Nakatakdang lumahok sa unang leg ng HOKA Trilogy Run Asia ang mahigit 8,000 runners na gaganapin sa Mall of Asia Complex sa Linggo. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Handa nang tumakbo ang higit sa 8,000 runners para sa opisyal na pagbubukas ng HOKA Trilogy Run Asia ngayong linggo sa Mall of Asia Complex. Ito ang unang ihahain ng TRA ngayong taon para sa kabuuang 19 na race event sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya bago ang gun start, bumisita muna mga kinatawan ng TRA sa Philippine Sports Writers Association Forum nitong Martes sa pangunguna ni Run Rio Event Manager Camille Atienza. Dito ibinahagi ni Atienza ang mga magiging race at age categories para sa unang leg dito sa Maynila.
We have three categories for leg 1, 5K, 10K, and 16K. So we will be recognizing yung top three finishers natin for male and female divisions. And apart from that, we have the age group categories.
Dagdag pa ni Atienza, bukod sa layong manghikayat sa mga Pilipino na sumubok sa pagtakbo, target din ng TRA na palakasin ang sports tourism sa bansa.
One of the major objectives of Trilogy Run Asia is really to promote tourism. That's why we want to invite international runners as well to go here in the Philippines and experience yung running and marathon.
Ipinasilip din ng TRA ang kakaibang disenyo ng medalya na mabubuo lamang kung matatapos ng isang runner ang tatlong leg sa kani-kanilang mga probinsya.
So ito yung buo pong itsura ng medal po natin. So ito rin yung nagustuhan ng mga runners namin for Trilogy Run Asia is talaga nagkakaroon sila ng commitment to finish yung tatlong race in a year. Kasi mabubuo lang nila yung medal if they get to finish all three legs.
Matapos sa mga serye ng marathon event sa buong taon, gaganapin ang national final sa Maynila sa darating na December 8. Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.